Ni amo ang akong driver karon ato miss kuan si Kihor. Dool na mi. Ngaw gamay na lang.
May ba sa nigagi kay.
Oh. Nuro, kana oh, look, dako. Kana oh.
Kana boy, kana boy.
Kana boy.
Dira oh.
Ayaw mo ganaw ka.
Kamura.
Kamo sa. Di kamo may kusgan. Mga dagko man mo kuan.
Ay magtuga ay rag tugawa kayo.
<laughs> Hinir, hinir. Ay mo tingog. <laughs>
Putla ra na inyo kay taas man na. Ay rag alang-alangag. Ligs paligis. Ayaw, diara diara. Anak ra dito diretso. Paliko boy.
Paliko daw.
Ah, guys, oh. Oh.
Ayaw ligsi. I-advance ito kuan kay mo.
Oh, puro buyag buyag guys.
Nay ra.
Hinay ra mo.
Puro buyag guys. Ay mga
Kana ray una. Nay guyo diri boy.
akong ano, driver. Gwapo kayo ni. Pakita si mo ang six pack dok. Six pack, six pack.
Ayaw magduol dire kay naay isda.
Six pack. Na. Ah.
Dayon kay buhi na na.
Huh. Boy, pakita sila sa imong six pack. Six pack na yun.
Gira sige ra. Sige.
Dali kay daghan kayo.
Ah, agoy pa na yung mga bataan eh.
No guys. Baling dagana guys, pura buyag. Thank you Lord. Thank you Lord.
Ayos yun.
No guys.
Tara.
Huh?
Wala na nilait dito.
Pura buyag pang ana nanay pang sugba.
Dapit aning lato. Mahugas.
Sugba. Oh.
Ay, ay, ay. Ay, dahil ka mo diri.
<laughs>
Gwapo ra day ni dili siya ako ano no? Don.
No, kaning uban no mabdos. Ah, mabdos. <laughs> Unsa po nang mabdos dong?
Samkon.
<laughs> Mabdos ni usa. Isda na.
Bangus kay bangus.
Na! Nay bangus guys. Tesa. Ato mi dito guys.
Pati ano?
Fish milk. Bangus ba? Ha? Nguna siya kuan na ning bangus sa dagat.
Dagat. Malinis.
Talinis ba?
Ito mao ni oh.
Paduol sila bay para kuan ba kanang makuha dayon ba.
Napa pukot
Mm.
Okay guys, oh.
Sud ana, sud ana.
Sunda mi dong. Sunda mi.
Ah, sige.
Magkalay ba?
Ay,
So, pare sa ato.
Ah, nao lang ta ko. Ah. <laughs> Gold.
Kompleto ni.
Ha? Gold na gold.
Gold. Ah, Atlantis.
<laughs> Oh.
Atlantis. Swerte ko ni Atlantis puro no.
<laughs>
Eh?
Na kompleto tagamit diri oh.
Okay na dod.
Oh.
Napa dire, napa sulod.
Oh, balon.
Balon. Tubig.
Tubig. Fresh milk.
May isda nga kuan.
Unsa?
Flying fish.
Flying fish. <laughs> Ato na po.
Gamay guys.
Oo. Oh. Kuni siya di guni siya kuan pa lupig ug kanang di makita sa video. Ngay gani ka kay makita ka ako. Kalay sa guys kay kuan ning mamukot na paglain. Pasok na lang pud niya dito sa unahan.
Basing na pa unahan. Di oh. Tanaw.
Oh.
Mingaw guys.
Mingaw. Pinobre ra pero kusgan.
Na joy madaginot. Buinas mo kay tong bulag buhok ko.
<laughs> Ato sa put. Magkuan sa mi.
Si Papa may kabalo ana.
Sugba sa mi guys, sugba. Sugba. Kaya wala pa may duot.
Bangagan diri oh, bangagan ba din?
Luwag man kayo utok sa Jackboy. Ani sa mi sa mga karaan tambayanan. Guys, para sugba ba, para sugba.
Sinog ba? Mga meron kay hugaw.
Wara. Gaw. Gaw. Oh, gaw.
Hanggaw.
Gaw.
Hello.
Todo.
Lapit na kaming matapos na pana.
No, no.
May guning natay dalang amahan oh. Anong bulag buhok? Kay mo atiman.
Papa Jack ba, Papa Jack?
Pilo po na masunugan.
Luto pa na.
Nasunugan ba?
Thank you, Lord. Thank you.
Thank you. Amen.
Video na ka daw?
Time lapse na ta.
Sige.
Nyara, nyara, nyara.
Oh. Oh, apa?
Mga unggoy sa dagat.
Oh, bangos oh. Tilaw-tilaw ra gud.
Kinagulangan na mo nga unggoy.
Tilaw ra ba?
Nang bangos.
Tilaw-tilaw ra.
Wala buyang ambot tayo. Labas ha?
Ay, gapon lang. Ano, ito lang gapon doon.
Tog bagapon.
Amundo rin may kulang ano.
Oo.
Harold.
Trabaho man.
Horror tulog to. Kapag ito uwi ato.
Suya na po ron.
Ngayon na putuwa ko ninyo pukawa.
Ba nga yung kano do.
Ako nang gipusog.
Ang mura mo to. Ano yung tangal sila? Samot nagmanaa.
Iyo nga po niyang kuha ba, Lord?
Di dala ng Angel sa bawaan.
Oo.
Ito na silang kuhan menu.
Sorry ay.
Gusto ba kayo? Boy, di ba ka mo apply kuan boy? Butcher Robinson.
Laro na. Dili man to. Ay, ayang mo, butcher ini.
Tingnan ko ni Justin gapon. Mo apply ko.
Ang pangutana dira doog.
Arnel.
Ang pangutana og may kanang walay kuan ngani usa walay experience pwede ra ba?
Ano nga ba ito? Trainingan sa mga.
Experience jack ba? Pang panhalod kahoy. <laughs> Manager na ato sa una.
Atong bayad.
Akong bublig ha.
Init na oy. Init.
Kahapon, kulang-kulang man to.
Wala na init ah.
Karon daghan na gud.
Wala ko na. Ano tawag ko? Ano? Ano haron?
Maghilak to Harold.
Oo. Sa mo tinay video.
Kailangan ko rin ko.
Pasar bago na video mo kuan na ba to dai? Guys, <laughs> sugba na pa dani. Ay, tingog.
Ilong naman sa ano. Ano ko ba? Ay ba? Ay.
Mabuhi na rin ka ay. Walay mama. Daghan na makaupod ko. Dito na ilaha. Tama na taon.
Naubos ng kaon. Mga yung kaon kaya.
Dagan ta dagan. Dagan man ta.
Ayaw.
Pinakawan mo bulungan. Ma, nang ilang buhi na dito mo.
Nang ugma na pud ma ha.
Okay, ako paligo mo.
Buta?
Haman na yung sinina ay.
Oo.
Gahukas ka.
Pamala.
Kaon na.
Be.
Dito ka?
Mm.
Ay, gusto ko ng kuwan ha.
Tubig.
Dito pang hilaw ha.
Tubig.
Ay, tubig niya oh.
Okay.
May lima.
Bilin mo akong baso.
Puro ko ka nabilin.
Nabilin dong dahil asin.
Wala akong sudah na gusto ba?
Ako nang tong gikuan. Isulod dito na ko.
Ano naman, puro dalag ko ang plastic ba?
Isbog be.
Oo, kini.
Suka.
Hoy, asa to ako?
Saman hoy.
Bro, latak na din na.
Mata. Bal.
Mao ba na di man?
No.
Na, unsa man din na? Unsa ngalan na na?
Mao na.
Ito man tong pulo.
Gulo.
Tangka lamang ka.
Oo.
Imong gikaon pa.
Mangayo pa ganyan.
Siguro eh.
Thank you, Lord. Grasya na kayo to. Kay ko man.
Di mawala yung yawa mo.
Yawa.
Sila ang taklob doon.
Sarangan po.
Ay, lucky.
Lagi ro. Utan na lagulon. Ay sa. Sa. Kasi kag kuyog mo inani kada adlaw ay kana imong lawas sa ay. Siguro ko na.
Dako mo na.
Musog ka kakaon.
Ano?
Big Tubig.
Bulong dahil ito niya, wa niya ikaw.
Oh.
Ay, Ano pa ba siya?
Salin ka man nagpang
Maara man din
Buhay probinsya ba?
buhay mag-vlog niya.
Kay hanas ko do. Kabangan ako ko.
Thank you kay guys.
Hello.
Lami kayo.
Thank you kayo guys. Mura to amo ang
Paon ka?
Panas jud oh.
Paon me, napay baga dire.
salamat kayo.
Paon o pan. Paon baga.
Palungog tubig. Buti po, please, please kuan.
Bye-bye.
Uy, please like and subscribe.
Kaning tulo ani ron siguro guniro kinsay magkaangko nito nga tunga.
Ah guys. Thank you kayo. Please like and share na guys. And subscribe Mr.
Please like and follow and share.
Smile Vlog.
Adre ra ni.
Bye-bye dong, bye-bye.
Tunga-tunga ra ta. Ito nga bako ba?
Thank you. Bye-bye. Salamat sa blessing.